Namiss ng mga kaibigan ko sa Fukui ang Pinoy foods. Hi dear, ako nga pala si Jheadear, isang O F W at trainee dito sa Japan. Nung nakaraang araw ay dumating ako dito sa Fukui ng alas diyes ng gabi. As usual, may sundo ako sa train station. Ang mga kaibigan kong kapwa trainee dito sa Japan na ang trabaho ay mga electronics assembler ay hindi ako hinahayaang mag-isang lumakad sa gabing madilim. Kaya naman hindi ako nangangamba kahit gabi na ako dumating dito. Galing pa nga pala akong Osaka at ang biyahe mula sa Osaka papuntang Fukui ay nasa limang oras din. Kung mag-isa akong lalakad dito sa dilim ay naku, baka hindi ko kaya. <laughs> Pagkadating namin sa kanilang apartment ay inilabas ko na kaagad ang aking mga daladalang pasalubong para sa kanila. Dinalhan ko sila ng chicharon at pinatikman ko na agad sa kanila.
Ang sarap ng pasalubong!
Nagdala nga rin ako ng dalawang pirasong mangga. Alam ko din sobrang miss na nila tong mga pagkain na to. At ang pang-finale nga ay itong balot na dala ko pa galing Osaka. For sure, karamihan ng mga trainee dito sa Japan na medyo matagal na ay talaga namang namimiss na itong ganitong klaseng mga pagkain. Nakakatuwa na kahit papano sa maliit na bagay na ito ay nakapagbigay ako ng konting kasiyahan dito sa mga to. Pagkatapos ko ngang maipamigay ang aking mga pasalubong ay kumain na kami at talaga namang ang sarap ng kanilang hinandang dinner. And for our dessert, dessert! Ayun, tag-iisa kaming balot. Alam ko naman na mabibitin sila dito pero bawi na lang pag nakauwi sa Pilipinas. So yun lang dear, salamat sa panonood.